Normal na may nunal ang isang tao. Pero paano kung bigla na lang itong lumaki, sumakit at magdulot pa ng pagdurugo? Ganyan po ang nangyari sa isang lola sa Palawan na humihingi ng tulong ngayong pampa-opera. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Naging cancerous na tumor ang dating isang maliit na nunal ng isang lola sa Palawan. Ngayon, hindi na rin nakakakita ang isa niyang mata dahil dito. Siya si Lola Niceria Tacob, setenta y nuwebe anyos mula Roxas, Palawan. Si Lola may sakit na kung tawagin ay ocular tumor o tumor sa mata. Sabi ng mga anak niya, inborn naman ang nunal ni Lola sa gilid ng mata. Pero halos kasabay ng pandemya taong twenty twenty, bigla na lang itong lumaki.
Po, ang sabi ng doktor nung nakaraan nung last ng March twenty-three, tum, ah, ocular tumor siya. Nung last na punta, balik namin ka sa doktor, nung September nine, two thousand twenty-three is naging cancerous na, na po siya. Nakaraang araw po, ang sabi po is mga next week daw po sana kung may malikom kami na pira na pambayad na sa halagang amount na fifty thousand na pan-down payment po.
Araw-araw nagdurugo ang mata ni Lola at tanging wipes lang ang kanilang inilalagay dito. Wala raw kasing pambili ng gamot ang kanyang mga anak.
Kasi po, sa katunayan lang po ma'am, medyo kung sa ano, kulang din po kasi kami sa financial kasi nga hirap din po kami sa buhay. Pagsasaka din lang naman po kasi yung hanap buhay namin ng mga anak niya. Si tatay naman po is senior na rin, wala na rin pong hanap buhay.
Kaya nananawagan po ng tulong ang pamilya para maoperahan na si Lola sa lalong madaling panahon. Habang tumatagal daw kasi, ay tumataas din ang posibilidad na kumalat ang cancer sa katawan ni Lola.
Sana po kami po ay inyong matulungan at ito po ay aming tatanawing isang malaking utang na loob sa inyo.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.